Mga kairing, for today's video, is this the happy video or a sad video? Char, joke lang. So for today's video mga kairing, so magbibigay tayo ng opinion or reaction sa paghihiwalay ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla. <laughs> Ubo muna tayo. So yun nga mga kairing, hot topics ngayon ang kanilang break up. Diyos ko ba naman, up to eleven years ba naman? eleven years ka ba namang pagsawaan? <laughs> Para ka lang bubble gum na nung hindi ka na sweet, tinapon ka na. Para kang bubble gum na nung nguya, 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 nguya ka pa lang na may lasa ka, okay ka pa. Nung wala ka ng lasa, niluwa ka na. Char! Parang ganon, di ba? So, ang daming nagsasabi, nagre-react na sayang, ang daming nagsasabi na sana magbalikan or sana prank lang. Sa akin mga kairing, yung opinion ko lang, hindi naman natin mapilit yung feelings ng isa't isa kung hindi na talaga. Kasi nga, much better pa nga na maghiwalay sila kaysa naman magiging sila pa rin pero hindi na sila masaya, di ba? Ika nga yung kasabihan na pag may nawawala, may dumarating. So baka malay natin na may nakalaan talaga na iba para sa kanila, di ba? Kasi di ba napansin niyo ba sa showbiz, tuwing maghihiwalay, for example ha, yung basketball player na si, yung may fiancé na si uh, Pau Fajardo ba yun? At saka yung kanyang si Scotty, di ba? Ang tagal din nilang magjowa. Tapos ang tagal nilang magpiancé. Tapos biglang naghiwalay lang sila. Two months lang, uh, two months to three months lang silang naghiwalay. Biglang nag-asawa agad si lalaki, di ba? So, move on agad. <laughs> So, ganyan guys, di ba? Napansin nyo rin si, ano, si Derek Ramsey, nakailang babae siya. Nakailang babae na ni-live-in niya, di ba? Umabot na mga years, years, years. Minsan nagpapatayo pa ng sariling bahay o bumili ng sariling bahay. As in, nakalang mag-asawa na, kasal na lang kulang kasi pro- nag-propose na nga, di ba? Engaged na. Pero naghihiwalay din. Tapos biglang nakilala niya, na-meet niya in person si Ellen Adarna. Saglit lang sila magjowa. Propose agad, tapos nagpakasal na. Naging happy naman sila sa ngayon. So, di ba? So, walang basihan talaga yung katagal ng panahon na naging kayo. Kasi nga, siguro eleven years, nagkasawaan na rin ang feelings, di ba? Kasi nga, kahit hindi nga siguro, kahit nga siguro gaano kay katagal, kung hindi kayo ang para sa isa't isa, wala talagang mangyayari mga kairing. Maghihiwalay at maghihiwalay talaga kayo. Pero kung kayo naman talaga para sa isa't isa, kahit ano pang mangyari sa mundo, kahit ano pang ibabato sa inyo yung issue, magiging kayo pa rin. Ayun nga lang, hindi talaga magiging sila kasi nga hindi nga sila yung para sa isa't isa. Di ba? Napansin niyo rin si Daniel, ah, si ano, Yung Jadine, yung Jadine, di ba? Jadine ba yun? Yung si James Reid at saka si Nadine. Di ba nag-live-in rin sila, meron pa silang mansion na binili. Yung doon pa sila nakatira, pero ang hindi, naghiwalay din sila, di ba? Kaya nga walang basihan yung pagiging masaya nila sa isa't isa or pagiging... Kaya mga kairing, naputol tayo, tumawag yung madam ko. So yun nga mga kairing, hindi basihan yung gaano kayo katagal ang iyong relasyon or gaano kayo kabago pa lang sa iyong relasyon. Kung kayo talaga, kayo talaga. Kaya bigyan na lang natin sila ng peace of mind, no? Huwag na natin mag, huwag na tayong magsisi kung sino may kasalanan. Kung may nang babae man or may nang lalaki man or may masama mang ugali or ano ba yung mga pinanggagawa nila. Buhay nila yan, <laughs> no? Kaya i-move on na natin, no, mga kairing. Ang dami niyong mga reaction kung ano-ano dyan, mga pinagsasabi nyo, nandamay pa kayo ng mga iba-ibang tao. Diba? Nagdesisyon sila maghiwalay, di hayaan na natin, diba? Kasi buhay nila yan. At wala tayong magagawa kung hindi talaga sila. Kasi kung pipilitin natin magiging sila, kung hindi naman sila magiging masaya, unfair tayo. Diba? As a tagahanga, taga-suporta ng kanilang love team, kung ipipilit natin na magiging sila, pagbalikan sila dahil lang gusto ng madaming tao or gusto ng mga fans nila, unfair yun. Kasi kayo, nagiging masaya kayo, magbalikan sila or magiging sila, pero yung feelings nila hindi na masaya. So, unfair yun para sa kanila. So, hayaan na lang natin sila, mga kairing, no? Hayaan na natin silang maging masaya sa kanya-kanya nilang buhay at hayaan natin silang mag-grow sa bawat isa. Kasi hindi sila matututo or wala silang matutunan na bago or kung ano man yung dapat nilang matutunan sa buhay kung hindi nila maranasan yung mga pagsubok na ganyan, yung mga heartbroken, heartbroken na yan. Di ba? Pinagdaanan natin lahat yan at doon tayo natututo at doon tayo <laughs> nagiging wise sa buhay. Kaya pinagdaanan din nila, hindi porket sikat sila, hindi na pagdaanan. Pagdaanan din nila yun. Kaya sana, mag-move on na sila, nag-move on, mag-move on na rin tayo. Hayaan na natin at huwag na tayong magdamay ng iba kung ano-ano pa yung third party pinagsasabi. I-peace nga yung paghiwalay nila with respect daw, di okay na yun mga kairing, di ba? Pero sana, makatagpo sila ng para talaga sa kanila in the future. So yun lang yun mga kairing for today's video. Kaya medyo busy na po ako. <laughs> Talaga. Nakikisawsaw lang tayo dito eh. Babu.